Umalma ang ilang estudyante at alumni ng University of the Philippines sa panukalang gawaran ng honorary doctorate degree si Pangulong Rodrigo Duterte. Batay sa resolusyon ng U P Board of Regents, si Senator Chiz Escudero bilang Senate Representative ng board ang nagmungkahi na gawaran ng Doctor of Laws degree ang Pangulo.
To our soldiers, great sacrifices and significant victories to best protect our people and our national
Ang U P Board of Regents ang pinakamakapangyarihang policy-making body ng U P.
The primordial duty to serve the country, armies acts of courage and bravery give assurance to our people to live in peace, peace and stability.
Kontra naman dito ang student regent ng universidad dahil sa mga issue sa administrasyon tulad na lamang ng umano'y extrajudicial killings at pagpapalibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani.
As we continue to face both perennial and security challenges,
Maging sa social media, nagprotesta ang mga estudyante, nanawagan ng student regent na pagpapalit ng Facebook profile picture sa itim na litrato na may nakasulat na hashtag Duterte not worthy. Pinapanagot din ng student regent ang Pangulo sa mga atake at patayan. Para sa Twitter user na si Raymond Jimenez, dapat mangibabaw ang dangal at husay ang motto ng U P at hindi dapat diktahan ng tradisyon ang anumang desisyon. Labing tatlong mga pangulo na ang ginawaran ng honorary law degree mula sa U P. Para naman kay Datuki Tanaka, dapat ay tigilan ang panghuhusga dahil isang taon pa lamang naman sa pwesto ang Pangulo at baka may plano pa siya para sa bansa. Maging si Theodore Te na graduate din ng U P at dating Vice President for Legal Affairs ng universidad, nagbigay ng personal, ha, personal na opinyon sa panukala. Sa isang post sa kanyang Facebook, sinabi ni Te na dismayado siya sa planong pagbibigay ng honorary degree sa Pangulo na anyay nanghihikayat na baliin ang ipinatutupad na batas. Para naman kay Presidential Son Paolo Duterte, hindi na dapat gawing mainit na issue ang panukalang pagbibigay ng honorary degree sa Pangulo. Anya, simpleng tao lang ang kanyang ama at sapat ng pagkilala sa kanya ang maging Pangulo ng bansa. Dagdag pa niya, magpapatuloy si Pangulong Duterte sa paglilingkod sa mga Pilipino.